Ay, may tanong pala ako, maiba ako, iba na naman to. Kung, kung France, pagka ba, let's say, di ba kayo, pag, pag kayo ba, Congress, uh, woman, congressman, ah, dapat ba, hindi mas dapat, no? Pero di ba kahit umaga may trabaho na kayo?
Oo, kapag may hearing.
Mm.
Meron din kaming, pag may hearing, di papasok na kami. Ako, for example, nag, nagre-research din ako.
Mm.
Di ba, pumupunta ako doon sa, sa mga tinatanong ko, oo, tinatanong ko on the ground.
Yeah, inaaral nyo, di ba? Ah.
Alam ba, yung mga teacher, tinatanong ko kung may mga problema, mga, kung ano man yung isasalang na ano, nag-iimbestiga ako or nag, na kumukuha ako ng data doon sa mga stakeholders o yung mga yung mga pwedeng pagtanungan.
Mm. Mm. Mm.
Oo.
Eh, eh, pero marami yata sa inyo na miyembro dyan na hayahay lang yung buhay. Hindi yata kasi sisipag nyo kasi nakakapagtrabaho pa sa iba sa umaga.
Yung iba kasi ano eh, sinasabi nila nasa gawain
Hmm? Nasa gawaing pa- public service.
mga nasa <laughs> nasa district daw sila, yung iba na
Ah.
Mm.
sinasabi, pero pa, pero ako para para sa akin ano, as teacher, stricto kasi ako eh.
Mm. Mm.
Eh, meron naman sigurong time na dapat na nasa district ka, may time na, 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 na dapat nasa committee ka o sa plenary.
Mm.
Pero kalakaran na kasi dito yan eh, kapag meron syempre silang, baka may mahalaga silang gagawin sa district, hindi
Mm.
Mm.
naman natin mapipigil yun.
Nandun sila.
Mm.
Oo.
Eh, paano kung nasa ano lang, nasa programa nila?
Mm.
Hindi ba conflict of interest yun? Eh, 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 tanong ko lang ah, Kong Rep ah, ay Kong France ah.
Mm.
Kung isang congressman, ah, syempre, dyan, kulig nyo eh.
Mm-mm.
Tapos may ibang tinatrabaho, hindi ba sila nagpapaalam sa sa speaker? Trabaho, hi, hi, halimbawa po, halimbawa ako, hindi official, hindi official.
Ah, ano bang trabaho? Kung may mga official, kung may mga official travel sila or mga
Halimbawa lang may radio program ako.
oh.
May radio program ako. Tuwing umaga nasa radio program ako.
Mm.
Hindi ba ako dapat magpaalam? Kasi I'm, I'm practicing my profession.
Oh.
Hindi naman.
Tanong ko lang, tanong ko lang.
Oo.
Oo, pero sa tingin ko hindi ata 'yon.
Kailangan nga magpaalam.
Kailangan ba 'yon?
Yes, kasi you're practicing your profession. Bawal yun eh.
Oo. Sa tingin ko sa sa
Oo, kami nga sa teacher, di ba?
Ah.
Ang mga teacher nga, government employees, bago ka gumampa ng iba pang trabaho, dapat after your official time.
Mm. Mm. Mm.
Oo. Na pero hindi naman kailangan araw-araw.
Ah, yung natapos mo na yung pagtuturo mo.
Oo.
Mm.
Pero iba kasi ang trabaho ng congressman eh. Pero
Oo.
Mm.
tama ka nga. So dapat sa time na dapat nasa session, nasa committee hearing, nasa kung ano man yung
At least nag-aaral man lang, di ba?
Mhm.
inaasikaso.
Mm.
Oo. Ay, <laughs> hindi ko alam kung uh, sino-sino ba yun na mga
Mm.
Then, in, iniisip ko lang kung
gumagawa ng iba pang ano niya.
Mm.
nag, meron ba nagpapaalam kay, kay speaker.
Mm. Kay mm.
Kasi siya yung pinaka-head ng ng ano nyo, ng, ng, ng house?
Ah, oo. Pe ang official lang na ang official lang na ipinagpapaalam ay kung meron kang travel,
Travel.
Mm.
yung official na travel. So yun lang yung alam ko na pinagpapaalam.
Mm.
Pero kung meron kang ibang trabaho, ah, kalakaran na dito yun, wala nang pakialaman.
Eh, pare-pareho lang lahat, oh.
Which is ma- mali.
Oh, pare-pareho lang.
Di
Yes,
So hindi hindi lang pala
ba?
oo.
isa. Oh, pare-pareho.
Speaker, calling out.
At saka gawain na yan dati pa eh, di ba?
<laughs>
Marami na. Oh.
Uy, pero pa, hindi naman ibig sabihin ng trabaho, ginagawa na dati, dapat tama.
Oo, pero hindi basta nan, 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 kasi ang mga ano to eh, mga mambabatas naman kailangan din sila ng kanilang mga constituents, di ba, sa kanilang distrito.
Di ba? Ay, siguro kung nasa distrito, pero not doing any job or performing a, a profession.
Oo. Ba, oo. No, pero pag party list ba, ano bang dapat kung wala wala naman kayong distrito?
<chuckles>
Party list.
Ah, opo. O kami, kaya kaya kami, um, ah, kasi sa amin sa Makabayan hindi pwedeng hindi a-attend sa mga hearing, lalo na
Oo.
Mm.
yung mga mahalagang mga bills.
Eh kung walang hearing.
So, nandito, kung wala pong hearing ay ginagamit naman yung time na ginagamit ko naman yung time ko na halimbawa kung may invitation ako sa mga teachers, magsasalita
Oo.
Ah, speaking engagement.
sa kanilang mga oo, speaking engagement.
Oo.
Mm-mm.
So, yun po. O kung merong, yun nga, yung mga research na gagawin ko, mag, gusto ko magtanong mismo direkta doon sa mga, oo, constituent.
Mm. Oo. So dep- depende na sa ano to. So kung anong pupwede mong gawin.
So, pwedeng mag, let's say, ah, teacher si ma'am, di ba?
Mm.
Teacher si representative, si Kong Franz. Ay, ta- tanong ko lang, ah, ano po
Mm.
Mm.
tinuturo niyo before?
Math, high school math.
Wow, math talaga.
Oo, naku, wag niyo akong ano to tanungin yan.
<laughs>
<laughs>
High school.
<laughs> Bak bagsak ako diyan sa ba.
Saan kay algebra? Algebra ba to? Statistics? Geometry? Ano?
Yes.
Oo.
So, lahat, lahat ng ano, ng branches ng math,
Wow! Nako,
Oo.
tinuturo ko.
tatawagan ko, Kong, pwede ba, ano naman, six o'clock?
Oo.
Pwede po ba akong magpa-tutor ng statistics?
Paki-compute nga.
Pwede yon <laughs> kasi tapos na yung oras ng trabaho. Wala nang conflict of interest noon.
Oo.
Pero kung sabihin ko sa umaga, eight o'clock ng umaga, pwede po ba magtutor? Conflict yon.
Conflict yun. Ah.
Di ba, ma'am? Conflict.
Hmm, oo.
Sige.
Pero kasi dito, hindi defined yung ano eh, yung oras eh.
Hindi kasi, ma'am, lahat nagba-violate. Hindi naman lahat. Karamihan nagba-violate, tapos pikit mata na lang.
Mm.
Ganun lang yun.
Mm. <laughs> Ayun ang malupit na, malupit na katotohanan.
Kasi lahat naman ginagawa eh. Oo.
Yan. That's a
<laughs>
Oo.
reality.
Sige.
<laughs>
Oh, partner, meron pa bang okay na?
Mm.
Okay na, okay na.
Uh, sige, Kong, maraming salamat.
Salamat po, Kong France.
Okay.
All right.
Salamat, Rod, Attorney Claire.
Thank you po.
Uh.
Oh, hanggang sa muli, magkita at magkarinigan tayo. Ako po sa Tony Clay Castro, papalala, huwag tulugan inyong karapatan.
At Radyo Man Rod Marcelino.